Itong walang hiya to si Soriano na wanted sa kasong rape at nagtatago ngayon sa bansang Brazil.
Hindi po totoo yung sinasabi, nagtatanara, papanood nga ako sa buong mundo eh. Alam naman ng mga tao, pati ng mga otoridad sa mundo kung asan ako eh. Hindi ka naman makakapagtago sa mundo ngayon, lalo na kung nagbo-broadcast ka sa television, sa satellite, sa internet, pwede ka ba magtago? Kahit anong oras, pwede kong damputin, mga kababayan. Kaya lang, wala naman totoong kaso kahit isa eh.
Yung dating daan, may track record sa destabilization.
Sasabihin mga taga-dating daan daw masasamang tao. Masamang tao, taga-dating daan. Sabihin mo yan, tell that to the Marines. <laughs> Na ang taga-dating daan daw masasamang tao. Kami pala masasamang tao. Ang masasamang tao pala, nagpapakain ng libre. Ang masasamang tao pala, dumadalaw sa bilangguan para yung mga bilanggo na walang toothpaste, walang toothbrush, eh bigyan ng damit, kumot, banig. Yun ba masasamang tao? Yung mga taga-dating daan, masamang tao raw kami. Ang mga taga-dating daan, meron libreng sakay. May libreng ospital, klinika. May libreng eskwela, walang bayad. Kami mga masasamang tao, tindi niyong manira sa kapwa.
Kung hindi ka sasamahan ng Diyos, parang imposible na nangyari na nagkaroon ng programa sa telebisyon na Dating Daan. Kasi, unang-una, wala kaming production team. Dapat may production team ka, hindi ba? Maraming tao ang kumikilos dyan. Marami kang gamit. Kompleto ka sa gamit. Kami noon walang gamit. Tapos tatatlo lang kami. <laughs> Si kapatid na Eli, ako, tsaka si kapatid na Daniel. Ako masasabi ko, ginamit ng Diyos si kapatid na Daniel para ang dating daan mas lumaganap ng ganito. Kalooban ng Diyos na si kapatid na Daniel ay mapunta sa linya ng broadcasting dahil may plano ang Diyos.
Hindi hilig ni kapatid na Daniel ang broadcasting. In fact, nung siya'y bata, hindi yan ang pinapangarap niyang maging profesyon. Nasa medical field ang gusto niya, maging isang doktor. Pero Ano siya eh, sumusunod siya sa payo at gusto ni kapatid na Eli. Awa ng Panginoon, yan, naging gabay ng Panginoon ang naging tulong dyan para ang programa maiput up. And salamat sa Diyos, nakaraos ng ganun. Habang tumatagal naman ang panahon, yung mga knowledge na alam ni Kuya, ni Brad Daniel, yan naman ay na-share naman at naituro sa iba, sa mga kapatid din. At hanggang lumaki na ang production team, awa ng Panginoon ngayon, kalat na ito at sa buong mundo.
Naramdaman natin ang pagsama ng Diyos, ang pagtulong ng Diyos. Hindi niya tayo pinabayaan na mahinto ang programa.
Nakapagpatuloy ito ng hindi mo na alam halos kung paano nagpatuloy hanggang sa lumago eh. Ang alam mo na lang, awa ng Diyos, nakakaraos, episode per episode, dumarating, hindi nagmimintis.
Ang Dating Daan started from hopeful hearts. And after 4 decades, the program continues to grow through perseverance, passion, and prayers.